Will live the rest of your lives as kings and queens. Kings and queens. No? Yung buong pamilya nyo, hari, monarchy. May nadinig akong gano'n, may nagkukwento ng gano'n. Yung ba? Yung, yung ba ang gagawin ni Martin dito? Siya ang magpe-presidente dito o magpa-parliament? Gago. Gusto nyo mag-civil war tayo? Gusto nyo talaga makar- makaramdam ng People's Revolution? Kasi it will happen. Hindi ako may gawa eh. Hindi ako may gawa. Ang kayo eh. Sino ba naman hindi ano kasi with SOCMED now, kanya-kanyang content ang mga vlogger na na ewan mo kung iniintindi nila yung kita, yung content, o iniintindi nila yung bansa. Basta ang punto, nagko-content yung mga vlogger na ah, sinasabi yung mga nangyayari. May mga insider information, ika nga puting ahas kuno, o yung iba mga got intel, ano, uh, grapevine, o yung mga retired, may mga kakilala dati, mga retired na government employees, may kakilala sa loob. Chismis-chismis, kalat. Kaya nga, hindi mo mapipigil eh yung pagkalat ng balita. Where there is smoke, there is fire. So, ang problema ngayon, maingay. Maingay. Ang problema ngayon, ah, distract ako. Ah, hindi, <laughs> Jesus Maria Joseph, ang hindi natin ma... Nawala yung thought. Sorry ah, nawala yung thought. Ah, so hanggang doon na lang ako. Nawala yung thought eh. Okay na natin, ang isipin nyo na lang, ah, January, matatapos yan. Kasi mentras yung palakpasin yan, tapos ang Pilipinas. Sila, maligaya. Utang pa sila ng two hundred sixty-nine billion, two hundred fifty-nine billion every quarter. Isipin nyo, two hundred fifty-nine billion sa two sixty, five hundred twenty, dalawang five hundred twenty, one trillion forty, mga ganon, thereabouts. one trillion for next year ang utangin. Baka madagdagan pa yan. So parang approve is uh, one quarter, every quarter, papasok na yung two hundred fifty-nine billion. Tanong, wala na bang pera? Ba't kinakailangan umutang tayo first quarter? Eh di ba may papasok sa atin sa economy natin supposed to be ng four trillion, four point five trillion? Ba't hindi na muna yon? Ba't kinakailangan umutang muna? Mga walangya ito eh. Mga walangya. Kaya nga, labis-labis yung ano nitong mga nila Marcos at nila Tamba. Sinasabi ko, A F P, kung kumilos kayo nang wala eh. Hindi, hindi mangyayari yan. Hindi mawala yung Maharlika Fund, hindi mawala yung PhilHealth, hindi mawawala yung uh, flood control na yan na uh, one point four billion a day. It is because of your Anong tawag doon? Indifference to the Filipino people. Your short professionalism. Isipin nyo ha, A F P, P N P, you will go down in history na negative eh. Lamangin yung negative eh. No? Kaya kayo mga natitira na mga matitino sa A F P, mag-ano kayo, mag-isip-isip kayo ha. Kung kayo nagtumayo na noon pa eh, hindi mawawala yung mga pera na eh. Yung ginto, nabenta, ngayon walang, wala tayong ano, nasa na? Ha? Eh kung tumayo kayo noon pa, you see? You are expected to discern between right and wrong. You are expected as leaders to dis-, be, to be decisive. Na? And here you are, after one year, you still are undecided and you are waiting for the critical mass ng tao. Ay, Linchak. Eh kung walang critical mass, kasi takot yung tao, nararatratin nyo. Oh, pakikita nyo, A F P, P N P na, lintik na ubos na yung pera eh. Uutang pa eh. And then you say you are professionals. Kaya ako nagagalit eh. Hindi ganyan yung iniwanan namin na A F P. At least yung iniwanan ko. At that, at that time noon, nakaka-decide ako. We can decide. It is because of your complacency, your incompetence, your indecisiveness, or your lack of morals that we are in this setting right now, A F P, P N P. We are in the verge of economic collapse. Putang ina. Sorry ah. Bagong taon eh. Putang ina talaga. Goddamn underclassmen. Taragis kayo. Magbabankran. Oh, anong gawin natin? Uutang pa. Nasaan yung pera? Ang tao ayaw na magbayad ng taxes. Oh, anong gagawin nyo? Pipilitin nyo? Pipigain nyo? Magre-rebellion na ang tao. Putang ina. And here you are. We will uphold the Constitution. We are professionals. Putang ina. Buisit kayo. And here we are. Civilians will stand up because the armed forces and the P N P do not want to stand up. They cannot even think right. Nasaan yung courage, integrity, loyalty? Nasaan na yung G M R C? Nasaan na yung honor? Honor among men. Nasaan yung pinagmamalaki natin?
Pag kami namatay dyan, kasalanan nyo. Kasalanan nyo. Pagka gumiba yung bansa natin, kasalanan nyo. Pagka naging narco state tayo, kasalanan nyo. Pagka naging komunista tayo, kasalanan nyo. Tapos pag-uusapan pa ninyo, mag-military junta, putang ina nyo. Military junta pa? Hayop kayo. Kalaban nyo kami, taong bayan. Kalaban nyo kami. We will uphold the Constitution. Kayo, sinasabi nyo, you will uphold the Constitution. Aber, aber, tignan nga natin. Ayan ang hayop yan. It is because of your lack of appreciation of what is really happening to the Filipino people. Eh, sumusweldo kayo eh. Sumusweldo kayo ng maayos. Meanwhile, yung mga O F W natin, na totoong hero natin, ha? Meanwhile, naghuhugas ng puwet. Walang tapos na hugas sa kusina. Naglilinis ng kubeta. Mga animal. Nananahi. Nag-aalaga ng mga ano nila, pasyente nila. Nagpapadala ng pera para dito. Yung kinakaltas, gag inaasa nila, uwian nila, magandang Pilipinas. Ano ka? Putaragis yan. Matatagpo nila, makikita nila, adik yung pamilya nila. Nagahasa yung anak nila. Nasa, kumal, bilang bahay yung kanilang asawa. Oh. Anong nangyari sa Pilipinas? Kurakot yung mga, yung mga politiko. At hindi tayo makaabante. Ano nangyari? May abante dun sa Kongreso. Naglalawit ng dila. Uh, contempt ng contempt. Enjoyin ninyo ang, ang bakasyon ninyo, Congressman. Enjoyin ninyo. Enjoyin ninyo maigi. Wala kayong kako, kaano-ano sa taong bayan. Walang, wala kayo ka-concern, concern sa taong bayan. Ang iniisip niyo lang yung agenda ninyo. It will end this January. Sa palagay ko, it will end this January. By February, tapos na kayong lahat. By January, the people will declare a people's revolution. And it will not be like any other revolution in our past. No? Eh, hindi mo mapipigil yan. Ano gagawin nyo, A F P P N, pipigilin nyo taong bayan? Hindi nyo mapipigil na galit na galit na taong bayan. Hindi kasi kayo nagtatanong eh. Panay kayo mga ek, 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 mga banat kayo. We are professionals. We will not blah, blah, blah. We will defend the government. Nak ng tokwa kayo. Sige, go ahead. You defend the government.
Because the Filipino people will defend their sovereign will. The Filipino people will defend the Constitution. O sa Constitution na pinag-usapan natin ngayon, you will have a choice whether you side with the Filipino people or you side with B B M et al. Mga bangag, mga komunista, mga magnanakaw, mga walang pakialam sa bansa na to. Saan kayo mamimi, saan kayo pipili? Dalawa lang ang side eh. Hindi pwede fence-sitter. Walang politika dito. Kalimutan yung politika. Bongbong Marcos Duterte. Hindi. Pinag-usapan natin, taong bayan eh. Pilipinas na eh. Ano nyo? Buwisit tayo, mga ano, sabog-sabog tayo. Kanya-kanya. Pilipino. Hindi pwede kanya-kanya. Isang tugtog lang. One time, big time. Isang tugtog lang. Hindi yung kanya-kanya, pasikatan tayo. Walang mangyari dyan. Mag-usap kayo. Pasikatan tayo. Anong mangyari dyan? Kita nyo na nga ngay ilang rally na yung dumaan eh. Ano nangyari? Ano? Gusto nyo? Just to prove it eh. Panonoodin na lang namin kayo. Ha, gusto nyo, F G F? Wala, wala muna tayong gumalaw. Hayaan muna natin sila. Tangina nga. Kanya-kanya tayong pagalingan eh. Hindi, pwede ba kang mag-sit down kayo ng kanya-kanya kayo? Yun ang gustong-gusto ng ano, ng uh, kalaban nyo, ng mga buhaya. No? Tapos sinisira kayo. Mainstream media, hawak nila. Mainstream media, delikado kayo. Delikado kayo, mainstream media, you better think about your future. No? Hindi nyo mapipigil yung People's Revolution. Galit na galit ang tao. Nag I asked around eh. This Christmas, sacrifice yung Christmas. Hindi pa kami nagde-date ng asawa ko eh. Mamaya pa lang eh. Hindi pa kami lumalabas eh. Sabi nga sa akin eh, pwede ba kahit isang araw lang, ah, lubayan nyo na muna kami. Lubayan nyo na muna yung pagsawsaw nyo dito. Putaragis kayo. Pati kayo, kakatayin ko. Putaragis kayo, hayop kayo, mga walang ya kayo. Pati kayo, babalikan ko, hayop kayo. You made a choice already. Kinalaban nyo ako, kinalaban nyo si Bukay, kinalaban nyo F G F, kinalaban nyo taong bayan. Nagnakaw kayo, you're part of sa pagnanakaw. Ninakaw yung pera, binayad sa inyo. Naninira kayo ngayon. Cleansing ang mangyayari. Ha? Cleansing.
Akala ninyo ganun-ganun lang. Ay, nako. Enjoy nga, pinag-enjoy nga lang ang Pilipino eh. Sige, enjoy niyo yung Pasko ninyo, enjoy ninyo yung ano ninyo, yung New Year ninyo. Kasi pagdating ng January, ah, we go to war. Gusto niyo ganon? Mga politiko? We go to war. Kung hindi kayo magbabago, kasi ini- hinihintay lang namin magbago kayo. Mag-sorry kayo. Explain ninyo yung pera. Tarantado kayo, uutang kayo. Uutang na naman kayo, gago. Ba't kayo magbabudget? Bongbong, bakit mo pipirmahan ang budget na six point five billion? Alam mo, ang pumapasok sa Pilipinas, four point five, ah, sorry, bakit ka gagawa, pipirmahan, pumapasok taon-taon, give or take four point five trillion. May kulang. May kulang na dalawang trilyon. Paano mo pupunuan yun para yung budget na yun, napipirmahan mo na batas para, para twenty twenty-five na puno ng anomalya, puno ng kurakot, ayuda, ayuda, ek, ek. Tapos tinipid niyo yung armed forces, maggago kayo, binanatan nyo ng thirty-five tril, ng thirty-five billion na budget ng modernization. Anak ng tokwa kayo. Tapos itong armed forces naman, aanga-anga, tatawa-tawa kayo, payag pa kayo. <laughs> Walang niya kayo. Ginagago na nga kayo, pumapayag kayo. Ginagago yung taong bayan, pumapayag kayo. thirty-five billion. Okay lang, diyan kayo. You stick with the current administration. You die for the current administration. Okay lang sa amin. We will just create a new armed forces. At kayong mga matitino dyan, kung sumali kayo sa taong bayan, you better have white, white na ribbon, ha? Kayong mga P N P, you better have white ribbon. Ang walang white ribbon, kalaban. Ha? Serious ako. Kung walang white ribbon ang A F P personnel, white ribbon, ha? Yung magmamatikas dyan, kalaban. Tangina nyo, takutan tayo. Gusto nyo takutan? Simple lang eh, taong bayan galit eh. Ang dami ng taong bayan. Ano, raratratin nyo taong bayan. Lalaban niya taong bayan pagka niratrat nyo. Ha? Gago. Putsang. Hindi pwede yung astan yung arugante. Hindi pwede yun. Taong bayan dapat ang, ang masunod. Gago kayo. Tapos ang panagot ninyo, paninira, pay personalin nyo ako, gago kayo.
Alam nyo, ha? Kilalanin nyo na muna yung ugali ko. Eh, si Commander Bukay, kilala na ako eh. Yung mga iba kong mista na kakampi ko, kilala ko. Alam nila kung gaano ko katinong tao. Alam nilang wala akong bahid. Kung tragis kayo. Kayo kayong mga nagmamalinis dyan, ha? Kung gusto nyo maglabasan tayo, ha? Maglabasan tayo, maghamuna tayo. Sige, tignan ko. Masasabi nyo malinis kayo? Wala kayo ninakaw? Tarantado. Gusto nyo balikan kayo ng taong bayan? Walang, walang upper class, walang mista, walang underclass. Magbalikan tayo. Tignan, review yung lahat ng pera ninyo. Ah, tignan yung S A L N ninyo. Tignan yung assets ninyo ngayon. Hindi nyo ma-explain, patay kayo. Gusto nyo ganon? Tarantado kayo kung magsalita kayo, kala ninyo kung sino kayo ah. Ah, maninira kayo? Pe-personalin nyo? Magpersonalan tayo, gusto nyo? Akala nyo wala kayong baho ah. Ako araw-araw ko naliligo. <laughs> Wala ko tayong nangyari. Kahit amoy aso na ako. Mayakap yung mga aso eh. Ay nako. It is because of the armed forces uh, hesit- hesitant stance. Alanganin eh. Yung mga commander, binili, binibili, o pinipressure nitong gobyerno na to. Binibigyan ng promotion, yung mga matino, tinatanggal. Yung ayaw sumunod, tinatanggal. Ganon ang takbuhan niyan. Ang tanong, papayag ba tayong ganyan? Kayo, sa serbisyo, papayag kayong ganon? Tinatarantado kayo, papayag kayo? Hindi. Ano hinintay ninyo? Taong bayan, tatayo? Tatayo kami! Ang walang white ribbon, pagtayo ng taong bayan, kalaban. Sa A F P tsaka sa P N P. Tandaan nyo, A F P, P N P, ang walang white ribbon na suot. No? Kaya mga kababayan, magdala kayo ng puti na ribbon. Pag kami nakatapat kayong P N P, ibigay nyo. O, ito, suot nyo. Kung ayaw niyo suot, ibig sabihin kalaban yun. Eh kasi gaganon-ganon pa eh. Ang dapat na ganon yung tao, tandaan natin, tandaan nyo. Pukpukin nyo na kaya? No. Kasi yung mga, kasi yan, namamayagpag yung susunod yan doon sa mali eh. Eh tayo nga lumalabas para ituwid na natin yung mali. Eh, naka, ano, tayo nagsusweldo tapos problema natin yung mga yan, na sila yung pipigil sa atin. Anong klase yan?
Kaya A F P, N P N P, obsolescence, ma-obsolete kayo kung hindi kayo tatayo with the people. Ma-obsolete kayo because the people can easily, with a proclamation under a revolutionary government, disband you. Akala nyo di kayang gawin ng taong bayan yon? Kayang gawin ng taong bayan yon. Noon, nahima, na, actually, nahi, nahimasmasan na taong bayan eh. Wala kasi naglalakas ng loob. Eh ngayon meron. Pag kayo may question mark sa utak ninyo, kayong mga general, serious ako ha, naturingan pa kayo mga P M A R ha, down the line, hanggang lute, hanggang tinyente, P M A R, O C S, Integre, Reserve, lahat ng klase ng opisyal at lahat ng klase ng sundalo. If there is any tint of question sa loyalty ninyo sa taong bayan, you are discharged dishonorably from the service. Uh, ganun kasimple. Ganun kami kadali kausap eh. Kami amo. Kami nagbabayad ng taxes eh, sa kumpanya nga yan eh. Marami pang, ang dami pang salitaan eh. Explain within forty-eight hours why you should not be meted the maximum punishment under our company handbook, rules and regulations. Explain ka, takot na takot ka. Presidente ka, explain ka. Explain ka sa board of directors. Angas ka. Kagaya ni B B M, angas-angas. Hindi ako magpapadrug test. Magpa-drug test si Duterte. Yan ang bangag. Taggago. twenty-two, tanga. twenty twenty-two. Kayong mga loyal kay B B M, ha, intindihin nyo ko. Yang Bongbong Marcos na yan, gumaganyan dati. Oh, pakinggan nyo ko. Oh, unity team, unity team. Babangon tayo muli. Putang ina yan. B B M, no? <laughs> Binola mo ako eh. Pati ako bumoto sa iyo eh. Gago ka pala eh. Tangin. Tapos ngayon, humingi ako ng drug test. Kami, humingi kami ng drug test. Ayaw mo. I-snapin mo kami ngayon. Ha? Tapos mag, mag-employ ka ng mga troll para siraan ako. Gago kayo. Gusto nyo revolusyon? Akala ninyo ganun-ganun lang ang taong bayan? The Filipino people, pagka lumabas yan at pinakita yung buong galit niyan, mga, mga tug kayo. Talo pa niya ng ano, F five na bagyo. Hindi nyo mararamdaman kung saan galing at biglang buhos yan. Tanggal ang bubong nyo, gago kayo.
Which is incidentally, yung Malacanang, Malacanang na yan, wala na yan. Yung Malacanang. Pagkatapos nito, yung Malacanang, ano na lang yan, park. No? Because yung Malacanang na yan, ipasasara yan ng taong bayan. Kala ninyo, hindi namin kayang gawin yon. Gagawin namin. Ha? Kung merong humadlang, susunugin namin yan. Loko-loko kayo. Yung Malacanang na yan has been a symbol of oppression. Has been a symbol of stagnation. Ha? Kaya yung Malacanang na yan, gagawin na lang natin park ng taong bayan. Tourism. Tourist attraction. Once upon a time, itong Malacanang na to, ah, yung symbol of power ng bansa natin where the Philippine presidents were housed. Nandyan, wala na, tinigil ng taong bayan. That is the power of the Filipino people. Lalagay na lang natin dambana ng mga ng mga immortal. Lahat ng lalahok ngayon dito, hindi people power. Yung mga naiibang pa sa people power, sinasabi ko na sa inyo, hindi ito people power. Okay, ano? <laughs> People power one, it's a revolution. People power two, it's a revolution two. It's a dos. Ito ngayon, ta, People's Revolution to. Ha, walang lugar. Nasa puso. Nasa puso. Ay, isa-isa kayo. Luneta. Li, Liwasang Bonifacio. Wala, buong Pilipinas to. Galit ang tao. Tama na. For once in your lifetime, Pilipino, mag, mag-unite kayo. Kahit anong religion nyo, kahit anong pinanggalingan nyo, kung Tukmoy kayo, o Tamukyo kayo, kung Bruno kayo, <laughs> kung Dado kayo, <laughs> mag, uh, mag-unite kayo. Hindi pwedeng gaga. Hindi pwede ito. Pero kaming mga may edad na eh. Agree kami ito sa meeting. Umiyak nga yung iba eh. Hindi kami mamamatay. Hindi kami lilipas na hindi namin nakikitang matuwid ang bansa natin. Di ba? Puno na sa loob. Hindi kami mamamatay ng ganyan-ganyan lang. Oh. Kaya nga ang sa dami ng mga F G F na mga senior.